Wala. Hindi rin nakaligtas yung baboy namin. Si Jigjig. January 4, 2024. Dapat mag-aanak na siya sa ano, January 17. Ngayon lang isa namatay. African Swine Flu. Nanginginig kanina tapos nagdugo yung ilong niya. Tapos yung bunganga may parang bula-bula, ayan oh. Pinampa namin, tinry ko pa may pump. Ayan, wala talaga. Madali lang to. 4 days lang. Kasi nung mag New Year, medyo tumamlay na kumain, ayaw na kumain. Tapos nung 1, January 1, as in wala na talaga, ayaw kumain. So 4 days lang. Kaya yung may mga baboy dyan, ingatan nyo na hindi kayo madali ng African Swine Flu. Hindi talaga makakaligtas ang baboy, sayang. Bagong bagong buntis pa naman to, first time niya gagawing inahin. Yun lang. Bye bye.